Isang nakakalungkot na balita mga kamatik, pumanaw na nga ngayong araw si Yoyong Martires. Dati siyang P B A legend, Olympian medalist at dating vice mayor ng lungsod ng Marikina. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa nag-iisang Yoyong Martires mga kamatik? Kasabay lang naman sila ng mga dating komedyante na talagang nagpasaya sa atin mula nung pagkabata natin, no? Pero nakakalungkot nga lang dahil pumanaw na nga siya ngayong araw. Nabawasan na naman tayo na nag-iisang legendary komedyante. Unti-unti nang naubos yung mga komedyante natin mga kamatik. Medyo ngayon ko lang nabasa at ngayon ko lang napanood yung video na to kamatik sa Antipolo mismo page nila. Siyempre, nung oras na halos mag-aalauna na rin ng madaling araw. Pero nabigla din ako, kala ko hindi totoo. Pero nung talagang na-research ko, pinuntahan ko yung Facebook page nila, talagang totoo pala talaga. Nakakalungkot lang kamatik kasi biruin nyo, kabataan pa lang natin, talaga nga naman napapanood na natin siya. Alam nyo kamatik, talagang napakahusay niyang komedyante, no? Halos kasabay nila Vic Sotto, nila Danny Labra, at marami pang komedyanteng talaga nga namang namayapa na. So yun, ngayong araw, wala na rin siya kamatik. Pero isang pagpupugay sa nag-iisang legendary Yoyong Martires. Salute ako sa inyo sa nagluluksa ng mga pamilya nila. Sa video ito, nakikiramay po kami sa lahat ng mga tagahanga ni Yoyong Martires nung mula nung nagsisimula pa lamang siya hanggang sa nakilala siya sa mundo ng pelikulang Pilipino. Mag-comment kayo sa baba kung anong gusto nyong iparating o gusto nyong masabi para sa mga tagahanga niya, okay? Well, sa lahat ng mga napapanood natin ng mga nagawa niyang pelikula nung araw mga kamatik, no? Siyempre, halos sino naman, di ba, matatawa sa acting niya, yung asset niya para magpatawa ng mga tao. As in, leg- talagang literal siya kung magpatawa, wala siyang tinatapakan tao, hindi niya kailangan manira ng kapwa niya gaya ng ginagawa ng komedyante ngayon. Napakalayo ng komedyante nung araw sa komedyante ngayon, kamatik. Kasi biruin mo, nung kapanahunan nila, walang panglalait sa kapwa Pilipino, kundi kung magpatawa sila natural. Okay? Sila Babalu, Redford White, Danny Labra, tapos iba-ibang komedyante pa. Marami na sila, Chocolate, madami kamatik eh. Halos yung iba hindi ko na matandaan kung ano yung mga pangalan, pero lahat sila naabutan ko. Pero ngayong araw, syempre, nakakabigla dahil sa pagpanaw niya, nabawasan na naman tayo ng isang legendary komedyante.
Nakakalungkot lang kamatik, pero ganun talaga ang buhay ng tao. Kailangan natin tanggapin. Ang kabayaran ng kasalanan kamatik is kamatayan. Hanggat may buhay pa tayo, hanggat nabubuhay tayo sa mundong to, gumawa tayo ng kabutihan sa kapwa natin. Marami mang Pilipino naghihirap pero pilitin pa rin natin maging mabuti sa kapwa natin. Kung may kailangan tulungan kamatik, tulungan natin. Pagpasyensya nyo na ako, nakahubad ako rito ngayong gabi kamatik kasi araw-araw sa lahat ng videos ko, sa mga vlogs ko, nakahubad ako. Sobrang init kasi rito kamatik, sobra. Kahit nung summer pa. Saka yung nakikita nyo lugar ko na to, halos kulob kasi dito kamatik. Ginawa ko tong video na to kasi kamatik, naintriga kasi ako eh. Kala ko kasi joke lang o baka fake news lang na syempre napakalakas ni Yoyong Martires eh. Biruin mo, halos parang wala namang nararamdaman. Halos ngayong araw na to, binigla niya tayo. Syempre nagluluksa rin tayo. Isa rin tayo sa tagahanga niya mula noong magpahanggang ngayon sa lahat ng mga pelikulang nagawa niya. Nung pagkabata ko, inulit-ulit ko lang panoorin kamatik. Hindi kasi siya nakakasawa eh. Sila-sila, sila Vic Sotto, lahat ng mga nakasama niya sa industriya ng pelikulang Pilipino. Halos kung mapapanood natin siya kamatik, mag-i-enjoy talaga tayo. Mawawala talaga yung problema natin sa buhay. Tara, kamatik, sa lahat ng mga tagahanga ng Yoyong Martires dyan, ating balikan yung mga panahong nagsisimula pa lamang siya. Panoorin natin yung mga nagawa niyang pelikula, kamatik. Isang pagpupugay sa nag-iisang legendary. Halos kung tutuusin siguro, kamatik, wala na rin tayo mga komedyanteng, yung mga sinaunang komedyante siguro, mangilan-ngilan na lang din siguro yung buhay. The rest siguro wala na lahat. Nakakalungkot man dahil kailangan tanggapin yun, kamatik. Itong video na to, kamatik, sana nag-enjoy ka. Gusto ko lang ipaalam sa'yo at i-update ko kayo sa mga, mga nangyayari, mga about sa celebrities. Kung may gusto kayong videos na gawin natin, mag-comment lang kayo. Maraming salamat sa video ito. Sana nakapulot ka ng aral. Huwag mong kalimutan na may Diyos tayo, kamatik. Kung ano man, kung ano man pagsubok na pinagdaraanan mo, nandyan lang ang Diyos, kamatik. Magtiwala ka lang sa Kanya, manampalataya ka. So yung para kay, para kay Yoyong Martires, I will salute you. Naway maging mapayapa ang pagpanaw mo. At naway sana sa kaharian ng Diyos, diyan ka naman magpasaya kasama nila. Pasayahin mo sila dyan, Yoyong Martires. Nasa heaven na kayong lahat. Yun lang. At uh, kung nagustuhan mo ang video na to, kamatik, para sa celebrity updates, like mo na ang video na to, kamatik. Syempre mag-comment ka na kung ano masasabi mo ngayon sa video ito. Syempre huwag mo kalimutang isubscribe ang channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads, kamatik.